Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber po ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Mayla Rayla. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, iyan po. Yung kanyang inahing baboy daw ay nanganak na po, 10 araw na pong nakalipas. Pero hindi pa rin po nakatayo. Kumakain naman po siya ng feeds at saka umiinom naman po ng tubig. So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung panganganak po nating mga inahing baboy, kung bakit po sila ay nahihirapan pong makatayo. Mayroon kasi po mga instance po mga kaibigan na tayo po ay nakaka-encounter ng ganyan. So ngayon kasi, ang nangyayari dyan, kapag ang ating inahing baboy po ay nagbubuntis po mga kaibigan, kadalasan lahat po ng mga vitamin supplements ng ating inahing baboy po ay napunta po sa biik. Kaya importante talaga kapag yung ating mga inahing baboy ay buntis, mayroon po tayong mga vitamin supplements na itinuturok sa kanila. So ang una po dyan ay vitamin B complex at saka vitamin ADE. 5 ml each po yan natin pong ituturok sa kanila every month o buwanan po tinuturok sa kanila. Kasi po, ang rason kung bakit po nahihirapan sa pagtayo yung ating mga inahing baboy pagkatapos manganak ay ito po ay tungkol po sa pagbaba ng level ng calcium po doon po sa kanilang katawan. O sila po ay nagkakaroon ng calcium deficiency. Kaya yung kanilang pong buto po ay wala pong lakas kapag ito po ay kailangan itinutukod para tumayo po sila pagkatapos po manganak. So mga ganitong mga pangyayari po mga kaibigan ay hindi naman po ito ganun kadelikado basta maaagapan lang po natin ng maayos. So ang dapat natin gawin dito ay dapat talaga pagkatapos manganak itong mga inahing baboy, turukan natin ng vitamin B complex 5 ml at saka vitamin ADE 5 ml din. And then, kapag napansin po natin na medyo hirap po siya makatayo o hindi po siya makatayo, atin pong papapakainin ng feeds para po hindi po siya maging matamlay. And then, painumin po natin maraming tubig nang sa ganon ay atin pong ma-maintain yung kanya pong lakas po mga kaibigan. And then, pagkatapos dyan, atin po siyang turukan ng ito pong gamot na ito mga kaibigan, DCM. Ito po yung gamot natin pong ginagamit para po sa mga alagang inahing baboy natin na nahihirapan pong makatayo. Kasi itong gamot na po mga kaibigan, ito po ay para po sa mga calcium deficiency o may problema sa calcium po natin mga inahing baboy. Ang dosage po nito mga kaibigan ay depende po sa laki ng mga inahing baboy niyo po. So kapag medyo malaki po yung inahing baboy niyo, siguro yung isang vial o isang bote po ay uubusin niyo po yan. Pero yung inyo pong mga injection site ay magkaiba sa leeg, Sa kabilang leeg, sa pigi, at saka magkabilang pigi po, mga kaibigan. So para po sa detalyadong dosage at saka para po sa tamang dosage po, mga kaibigan, basahin nyo po sa label ng gamot na aking pong ibinibigay na DCM. Kasi diyan po nakasulat kung paano gamitin, diyan po nakasulat kung ilang dosage po ang inyong ibibigay doon po sa laki at bigat ng mga inahing baboy nyo po, mga kaibigan. Dapat turukan nyo po ng gamot na iyan para po inyo pong maagapan ang mga inahing baboy nyo na nahihirapan po sa pagtayo po, mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung paano ba dapat gamutin yung inahing baboy nahihirapan sa pagtayo po, mga kaibigan, pagkatapos po siyang manganak. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.